Hi guys, nagpakulo.
Sanib puwersa sa nakatanaw ang mga residente sa ilog.
Ito na yung pinos. May bagoong tayo.
Siya ma
Guys, ito na yung hiniwa ni product.
mga napatawag pag-rescue sa kanila. Pero patuloy ang pagtaas ng tubig dahil sa pag-ulan kaya
Nga pala tayo ng talong. Gawin ko itong tortang talong at ensaladang talong. Ayan, panoorin nyo yan mamaya.
Malapit sa Bohol. Dagsa ang mga mamimili sa sulok na ito ng kanilang pamilihang bayan para makabili ng isang klase ng merienda.
Gawa tayo ng kamatis para sa salad natin. Natin.
Bagoong na kung tawagin nila rito, ginamos.
Ito na.
Malangawan mo nang ibutang ako sa plastic.
Ito na tayo.
Sirado na siya.
Mainit pa siya.
Dugang pag-asin ani kay kulang og asin siya mo ni atong una kay dili madaot.
Tingnan muna natin. Hiwain muna natin.
Mulungtad na siya og dugay, usa hangtod sa duha ka buwan.
Wow. Wala namang sira.
Ang benta niya sa Bulinaw mula twenty hanggang one hundred pesos. Mantika, bawang o awo. Ang ginamos na bulinaw, masarap daw igisa.
Mm-mm. Wala ting mini.
Ang ginamos.
Batang ang mikang bagoong.
Halo lang.
Oo.
Pag kinain po yung isda, wala po siyang tusok, tsaka napakalambot din.
Ang uban mingon nga ginamos una ra kanang baho sa akong panginabuhi sa ginamos nga bulinaw nakapahuman ko sa akong tulo ka mga anak og eskwela, duha ka seaman ug usa ka I T. Sa ingay at dahil sa masangsang na amoy ng palengke, naroon ang sipag at hirap ng mga nagtitinda.
Yan guys, maganda yung talong natin. Walang sira.
Sa kanilang mga kamay, nakasalalay ang niluluto ni nanay para sa mga pagkain minana at ipinasa ng mga henerasyon.
Ganyan na lang.
Dahil ang palengke, ang puso at kusina ng bawat bayan. Hindi mawari kung ilan ang pag na dito lang daw matitikman. Saging na iprinito sa pulang asukal. At umalingaw-ngaw na sakop ng Tarlac River Irrigation System.
Tapos, ayan, konting bagoong. Yummy! Tapos may laman to guys, oh. Binili ko sa S M.
Patuloy kasi ang isinasagawang rescue operation sa dalawang batang nahulog matapos problema. Umuulan na kaya patuloy ang pagtaas pa ng tubig.
Suka.
Kaya ang mga rescuer, e numero ang bawat kilos.
Hindi po stable kasi yung tali, kaya ang naisip po namin yung ladder para mas stable po yung papatungan po natin.
Ng Tarlac River Irrigation System o T R R I S sa Barangay Carangyan. Ginawa ito noon pang dekada sesenta para suplayan ng tubig ang silangang bahagi ng Tarlac City.
Kaya doon na. Huwag puti kayo na. Malimpyo tayo. Huwag kan? Nilabhan mo yun? Kaya huwag malimpyuin. Da dako ka sa lugay. Oh.
Mag-aalas dos ng hapon nitong Miyerkules nung nakatanggap ng ulat ang C D R R M O na may dalawang binatilyong nahulog at natrap sa butas ng irigasyon. Ang mga nawawala sina Jansen at Kevin, kapwa trese anyos.
Mm.
Walong bata raw ang tumawid noon sa sementadong bahagi ng irigasyon.
Ayan na guys. Ito yung ito torta natin. Tapos hindi ko sinama yung itlog. Hiniwalay ko lang siya. Linagyan ko ng magic sarap tsaka barbecue sauce. Ayan. Ito na tayo.
Ng Department of Public Works and Highways.